Pwede nang matulog.
Ayan oh, yung in-order ni Mrs. na rocking chair oh. Dating 300 ngayon, magkano na lang?
72.
72. Ayan oh, ganda oh. Kasi pagkagaling mo nga naman ng trabaho, gusto mo mag-relax. Ito maganda umupo rito eh. Chen, charan, chen. Chen, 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 chen. <laughs> Ayos ah.
Ginawang bata.
Ang ganda, maganda siya.
Ah.
Ayan oh, pwede mong i-adjust ito. Tanggalin ito. Sige, dito. At doon sa baba. Yun.
Mamaya na pa.
Pero wala bang kasama ito na foam?
Wala. In-order ko.
Eh, yung in-order mo eh, kasukat ba?
Eh, yun ang question.
Dapat nagtanong ka muna para maano natin. Ito yung 20 ang size niya. Ito yung 40. 90 yung haba niya.
Ah, mahaba nga rin yung in-order ko. Pwede namang ibalik. Oh, exercise pa sa pa ako to ah.
Yung, yung foam.
Tamang-tama. Oo. Oh. Oh, ganyan pala oh.
Oo nga oh, ganda oh.
Tamang-tama sa pan plantar fasciitis ng paa ko.
Mm.
Oh.
So okay na. Ayos oh. Ang ganda no? Baka isang linggo lang yan sa'yo, mi.
Grabe ka naman. Grabe ka naman mangbash. Kaya nga, <laughs> nagsusumba ako.
Ayos ah. Ang ganda. Okay. Lola Vivian!
Abo,
Magkwento ka nga.
ng unang panahon.
Panahon ng hapon.